Ayan guys, luto na. <coughs> luto na yung ating adobong manok sa Tingnan nyo naman guys kung gaano kalambot yan. Oh. Mm. Eh. Diba? Sabi sa inyo eh. Mm. Eh. Diba? walay na. Ano to guys? Kain na to guys? sabi sa inyo guys oh. Nagligyan ko yan ng chili flakes guys. So. Kaya na kayo guys. Kaya na tanghali yan. sa eh. bago. Ganun lang kabilis. Ganun lang kabilis magluto guys. Diba? Simpleng adobo lang naman yan Basic na basic hmm. Tikman natin, syempre Tikman, ang mapatunayan Kung gaano kalambot yan, guys Mmm so. -hmm. Alright, it guys let's go